Hi, good morning. Happy Sunday to everyone. Mga bayuta mo, mga Zay and Zay. It's another day, is another life, is another vlog for today's video, Zay. So, nag-move ta og venue. So, change venue ta sa mga walking-walking, Zay. So, akong kauban, Zay, ang mga duha ka nako nga mga kekerusang. Kay nag-apil-apil man sila kay nagsayo man og pangmata, hala. Pangmata mo og mag-exercise ta kay perte na ninyong. Nagsakit taw na kaayo, Zay. Napa among bata day nga perte naman kahubakon. Sige karon kay ipadagadaganon ti katan-aw na to ng hubak imong musaler ba. So this is Tagum, mga jay, no, sa mga dili taga Tagum. So another na pod ni nga place nga pwede nato madagan-daganan na dili ka na dili delikado, mga bayuta mo. So mao ni siya ang isa sa mga lugar aside atong naa didto sa New City Hall, aduna pud ta diri sa A Park. Ug karon moadto mi og Children's Park kay mao lagi nagdala man tag bata, so ato pong ihaom ang atong kung ano venue ug asa ta kay mag-agad man jud ta day kay lain po na dito na to ni siya sa Pimisa day nga pang senior man to didto. So diri jud ta mag jogging jogging og mag walking walking aning Children's Park kay naa may joiners nga bulilit. Ginoo ko, lupig pa jud tay ani singtong jud pati bugan lagi nato ani pag naa ni siya. Sige, okay ra kay mao man ka ni hala exercise man ka pasingot man kay imong gipangita ngano mo reklamo man nga mouban na siya nga nakamata man na sa sayo, lain pag ibilin mo na kinsa may bantay ana, buang man siguro ko. Kay di off man pod ni Papay day o so inyo jud ng time karon ana magpahuway gud si Aling og kinugosay jay unsa man di ay mm. Magpresisa ta karon jay kana day off man ang atong kekerosang jay, no. So siya sa jud kumbate og dumog anang bata nga hastang grabe ang level ay one hundred twenty man ang level, uy, one hundred twenty percent jay na one hundred ra man tapos lapas iya jay. Ingana siya kakiat jay, ingana ka hypero ang among kuan tating sing. Onya lagi kay nangubanan mo, hala ako magpadayon jud ko sa akong goal jay. Nagtuyok-tuyok jud ko da sa palibot, bahala mo dara, hala ko kuan na imong anak. Ah, sa gubangan na siya, sa gubangan na kay ako magtuyok-tuyok jud ko dai. So nakatuyok ko diri kapila na no walking jog, ah, ana ang teka. Unya kay naapsan ako ni sila diri, video video na lang po nako kay ah, moment pud ba ni nilang duha day parang sarap pud magka moment kay lagi na trabaho ang among papa no karon ang day off. So mao na siya day nag gitanan jud tanan. Tanan mga kuan diri mao day ni ang mga kuan diri day no, unsa may tawag ani mga fasi, unsa may tawag ani, basta mao ni siya ang ma-avail sa inyong anak day og nagkatan-aw mo inahan amahan basig makahuna-huna pud mo dira nga ilaag pud ninyo pamilya ay mo sige away dira. Sigig away, sigig away, dili makahuna-huna og maay pag-ibanding nimo na imong pamilya. Dili sigig bandi anang mga silingan dira og mga amigo dira sigig inom-inom. Bayuta mo, diri mo magbanding mo sa inyong pamilya. <laughs> Char. Mura jog, way diferensya si Aling. So mao to chere no, mga joke-joke ra gyud na dala tinuod jay. So bitaw sa tinuod lang kay kini gani mga idara jay, ah mutatak jud ni siyang alipatakan puhon ang iyang mga memories nga mga syon ani day. Ug kanang sige po mog away, mutatak po na sa iyang alipatakan nga mura na mo ganang mga aswang nga sige away dira.
Pero may maning good memories ang naa siyang utok, no, kay happy kaayo ang bata, no. Bahalag masakiton. <laughs> Masakitan ka dire, uwi ka dire, bisag giatiman pag-ayo kay nata aning balay, labod iyang mga ate sa una gipasagdan na nako kay nagtrabaho ta. Wa no nga sakit kini no pati uwi ha. Ginoo ko mao. Nya didto ra siguro mahumanday ang atong cheka day sunod na pod. Huy, Ginoo ko, ayog syagit. Mm, mayuta ka. Dito na mahuman atong cheka day sa sunod na pod siguro nga video, no. Thank you for watching dyan. Niabot ka aning puntuha. Daghang salamat sa pagtanaw day og please like and share kung ganahan mo og dili ayaw lapot kay wala man pugsan eh. Wala man pugsan eh. <laughs> Nabuang naman ko mura no kung sitin. <laughs> Happy Sunday. God bless everyone.